Kumusta, mga kaibigan? Alam mo ba na may mga simpleng dahon lang na kayang pababain ang asukal sa dugo, linisin ang kolesterol, at tunawin ang taba sa tiyan nang walang kemikal at walang side effects? Sa panahon ngayon, napakarami ng Pilipino ang may diabetes, mataas na kolesterol at fatty liver. Mga sakit na tahimik pero unti-unting sumisira sa katawan. Kadalasan, hindi natin agad nararamdaman, pero kapag lumala na, doon pa lang tayo naghahanap ng gamot. Pero alam mo bang, bago pa man mauso ang mga synthetic drugs, ginagamit na ng mga ninuno natin ang mga dahon bilang lunas? At ngayon, pinatunayan na mismo ng mga siyentipiko sa iba't ibang bansa na may mga dahon talagang may bisa laban sa diabetes, kolesterol at taba. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 halamang dahon na suportado ng mga pag-aaral at kung paano mo sila magagamit sa ligtas at tamang paraan. Pero tandaan, ang lahat ng ito ay karagdagang tulong, hindi kapalit ng gamot na nireseta ng iyong doktor. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Unahin natin ang pinakakilala, ang dahon ng ampalaya. Alam natin na ang bunga nito ay mabisang panlaban sa diabetes, pero ayon sa mga pag-aaral, mas mataas pa ang konsentrasyon ng mga aktibong sangkap sa mga dahon. Ayon sa Journal of Ethnopharmacology, ang dahon ng ampalaya ay may charantin, vicine, at polypeptide P, mga natural compounds na kumikilos tulad ng insulin. Ibig sabihin, tinutulungan nitong ipasok ang asukal sa mga cells para magamit bilang enerhiya, sa halip na manatiling mataas sa dugo. Sa Pilipinas, opisyal nang kinikilala ng DOH ang ampalaya bilang herbal medicine para sa diabetes. Maraming pasyente ang nagsasabing kapag regular silang umiinom ng ampalaya tea o kumakain ng ginisang dahon, bumababa ang kanilang fasting blood sugar. Paano ito inumin? Pakuluan ang 10 pirasong dahon sa 2 tasa ng tubig sa loob ng 10 minuto. Salain at inumin kalahating tasa 2 beses sa isang araw. Tip: mas mainam ito kung iinumin sa umaga bago kumain para mas kontrolado ang sugar spike. Ang susunod naman ay ang insulin plant o Costus igneus. Tinawag itong insulin plant dahil literal na gayang-gaya ng epekto ng insulin sa katawan. Sa pag-aaral ni Shetty et al. 2010, sa International Journal of Ayurveda Research, napag-alaman na ang extract ng dahon nito ay kayang pababain ang blood sugar sa mga daga na may diabetes. May taglay itong corosolic acid na tumutulong para mas maging sensitibo ang cells sa insulin.
Parang pinapagana ulit ang katawan para gumana ng normal. Sa India, kinakain pa raw ito ng hilaw araw-araw at may mga diabetic patients na nagpatotoo na bumaba ang kanilang blood sugar matapos ng ilang linggong paggamit. Sa Pilipinas, unti-unti na rin itong itinatanim sa mga bakuran, lalo na sa mga probinsya. Paano gamitin? Kumuha ng isang dahon, hugasan, at nguyain ito isang beses sa isang araw. Pwede ring pakuluan at gawing tsaa. Paalala, kung umiinom ka ng maintenance medicine, kumonsulta muna sa iyong doktor para maiwasan ang sobrang pagbaba ng asukal. Alam mo bang pati ang dahon ng mangga ay may kakayahang pababain ang blood sugar? Ayon kay Ojewole, 2005, sa journal na Methods and Findings in Experimental and Clinical Pharmacology, ang extract ng dahon ng mangga ay may hypoglycemic at hypotensive effects. Ibig sabihin, nakabababa ng blood sugar at ng presyon ng dugo. Ang sikreto ay nasa mangiferin, isang antioxidant na tumutulong sa glucose metabolism at proteksyon ng pancreas. Sa madaling salita, pinoprotektahan nito ang organ na gumagawa ng insulin. Paano gamitin? Patuyuin ang mga dahon ng mangga sa lilim, durugin, at pakuluan ang 5 kutsarita sa 2 tasa ng tubig. Inumin ito sa umaga bago kumain. Sa mga probinsya, ginagamit din itong pantulong sa pagtunaw ng taba at panglinis ng dugo. Siyempre, hindi mawawala ang dahon ng bayabas, ang pinakapamilyar sa ating mga Pilipino. Pero higit pa sa panglanggas ng sugat, may epekto rin ito sa blood sugar at cholesterol. Deguchi at Miyazaki, 2010, sa Nutrition and Metabolism, ay nakatuklas na ang guava leaf extract ay nakababawas ng carbohydrate absorption sa bituka. Ibig sabihin, kahit kumain ka ng kanin or tinapay, hindi agad sumisirit ang blood sugar mo. Bukod doon, mataas din ito sa flavonoids at quercetin na natural na panlaban sa bad cholesterol at mga free radicals. Paano inumin? Pakuluan ang 10 pirasong dahon sa 3 tasa ng tubig sa loob ng 10 minuto. Inumin pagkatapos kumain, 3 beses sa isang linggo. Bonus tip! Nakakatulong din ang bayabas tea sa pagtunaw ng taba at pampaganda ng balat dahil sa antioxidants nito. Sunod ay ang dahon ng mulberry o morera ay sikat sa mga bansang Japan at Korea, pero hindi pa masyado sa Pilipinas. Ito ang dahon na kinakain ng mga silkworm, pero alam mo bang may benepisyo rin ito sa tao? Ayon sa pag-aaral ni Andalu and Varadacharyulu, 2007, sa Indian Journal of Experimental Biology, ang mulberry leaf extract ay nakapagpigil sa cataract formation sa mga diabetic rats. Bakit? Dahil sa compound na 1-deoxynojirimycin, DNJ, isang natural inhibitor ng sobrang sugar absorption. Sa madaling salita, hinaharang nito ang sobrang asukal bago pa man ito ma-absorb ng katawan. Kaya maganda ito para sa mga may diabetes at gusto ring protektahan ang kanilang mga mata at puso. Paano gamitin? Pwede itong gawing tsaa o bilhin sa capsule form sa mga herbal stores. Sumunod naman ang dahon ng curry o Murraya koenigii ay hindi lang pampalasa. Isa rin itong superfood. Ayon sa Arulselvan and Subramanian, 2007, Journal of Ethnopharmacology, pinababa ng curry leaf extract ang glucose at lipid levels sa mga daga na may diabetes. Mayaman ito sa alkaloids, antioxidants, at essential oils na nakatutulong sa pagtunaw ng taba sa atay at sa pagpapaganda ng lipid profile. Pro tip: kung may access ka sa sariwang curry leaves, pwede itong ihalo sa sabaw o gawing tsaa. Sa Pilipinas, makikita ito sa mga Indian stores or online herbal shops. Dahon ng neem! Ang neem leaves naman o Azadirachta indica ay kilala bilang Tree of Life sa India. Ayon kay Chattopadhyay, 1999, Journal of Ethnopharmacology, may kakayahan itong protektahan ang atay laban sa toxins at sabay binabalanse ang insulin levels. Ginagamit din ito para sa mga may acne at skin infections dahil sa antibacterial properties nito. Kaya kung mapapansin mo, ang mga halamang gamot ay holistic, sabay inaayos ang loob at labas ng katawan. At ang huli, ang dahon ng oliba. Sa bansang Greece at Italy, ito ay ginagamit na herbal tonic sa mga taong may mataas na kolesterol at presyon. Ayon sa pag-aaral ni Debock et al., 2013, Planta Medica, ang olive leaf extract ay nagpapataas ng insulin sensitivity sa mga overweight na lalaki. May taglay itong oleuropein na nakababawas ng inflamasyon, nagpapababa ng kolesterol, at tumutulong sa metabolismo ng taba. Kaya kung mapapansin mo, halos lahat ng mga halamang ito ay nakabababa ng blood sugar, nagpapalakas ng atay, at tumutulong tunawin ang taba sa katawan. Pero tandaan, hindi ito instant magic. Kailangan pa rin ng balanced diet, regular na ehersisyo at sapat na tulog. Ang mga dahon ay katuwang lamang para unti-unting maibalik sa normal ang ating kalusugan. Kung gusto mong subukan ang mga halamang ito, magsimula sa isa o dalawa muna. Pakinggan ang katawan mo, obserbahan ang pagbabago, at laging magpakonsulta sa doktor kung umiinom ka ng maintenance. Dahil tandaan, ang kalusugan ay hindi nakukuha sa shortcut. Ito'y resulta ng mga tamang desisyon araw-araw. Ang mga impormasyon sa video na ito ay batay sa mga pag-aaral at journal publications na kinikilala sa buong mundo. Layunin nitong magbigay kaalaman, hindi palitan ang payo ng mga doktor.
Ampalaya, Journal of Ethnopharmacology, 2012. Insulin Plant, International Journal of Ayurveda Research, 2010. Bayabas, Nutrition and Metabolism, 2010. Mangga, Indian Journal of Experimental Biology, 2013. Mulberry, Journal of Food Science, 2015. Neem, Phytotherapy Research, 2013. Curry, Asian Journal of Pharmaceutical and Clinical Research, 2018. Olive Leaves, Journal of Diabetes Research, 2017. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe dito sa Mind Your Body channel, kung saan natututo tayong alagaan ang ating katawan sa natural, ligtas, at epektibong paraan. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.